Good morning, magandang umaga, mayong buntag mga ka-Jovanie Works, no? Ngayong araw mga ka-Jovanie Works, nandito ako ngayon sa Barangay Danipas, no? Bislig City, no? Nakadayo ako mga ka-Jovanie Works at saka ihingi na rin ako ng pasensya mga ka-Jovanie Works na minsan na lang ako makapag-upload ng video sa YouTube kasi ang layo ko na sa amin, no? Pitong oras yung biyahe namin papunta dito, no? Ang layo. At saka pag mag kuha ako ng kuha ako ng video, no? Nang doon yung anak ko sa Jinsan, no? Yung taga-edit ng video. Kaya kung minsan lang ako makauwi sa amin, yun pa lang yung pag-upload ng video. Kaya ngayong araw mga ka-Jovanie Works, may ipakita ko sa inyo yung mga ginagawa ko dito sa Bislig City, no? Ngayon, gumagawa ako dito ngayon ng pakura. At saka meron din uh, bangka na ipagawa sa akin. Kaya ngayong araw mga ka-Jovanie Works, no, ipakita ko sa inyo yung mga ginagawa ko dito. Yan ang mga ka-Jovanie Works, oh, ito yung ginagawa ko ngayon. Yan. Gumagawa ko ngayon dito ng mga serisan. Kasi may mga ipinagawa sa akin dito. Ito yung pinuntahan ko dito. Ang kaiba lang dito mga ka-Jovanie Works kasi walang kuryente. Yung ginagamit ko dito ay generator. Ah, patingin ko sa inyo mga ka-Jovanie Works. Ah, puntahan natin yung generator na sinasabi ko. Dito sa may bahay ng may-ari. Kasi walang kuryente dito mga ka-Jovanie Works to. Yan. Yan ang gamit ko mga ka-Jovanie Works, generator. May servo lang para lumakas yung kuryente. Yan. Ito mga kapitbahay dito. Oh. Ito mga ka-Jovanie Works, ito yung tinutulugan ko. Oh. Tingnan nyo, naka-tent lang ko, may trapal. Kasi dayo lang tayo dito. Oh, ito yung misis ko. Oh. Naglaba ng misis ko ng mga damit. Yan. Oh. Oh. Daming bangka dito mga ka-Jovanie Works. Oh.
Yan o, daming bangka dito. Ayan. Mamaya puntahan natin yung isang bangka na ipagawa sa akin, no? Ngayon, tatapusin ko muna itong pakura or sintat, tinatawag namin dito na sirisan. Oh, ito yung dinadayo ko. Ang dami kong aayusin dito mga ka-Jovanie Works. Oh, meron pang may sira. Ang dami kong aayusin dito. Kaya talagang pinapapunta ako dito ng mga customer natin. Talagang dinadayo natin mga ka-Jovanie Works. Oh. Ito yung ginagawa ko dito ngayon. Kaya baka magtaka kayo mga ka-Jovanie Works kung matagal ako makapag-upload kasi minsan na lang ako makauwi sa amin, no? Minsan aabot pa ako ng isang buwan bago makauwi. Eh, wala namang signal masyado dito. Walang kuryente. Tsaka malaki pa ang gubat dito. No? Talagang palibot dito mga tinatawag namin mga ka-Jovanie Works, lasang. Kaya uuwi muna ako sa amin sa Jinsan bago ako makapag-upload ng video. Mamaya mga ka-Jovanie Works, puntahan natin yung bangka na sinasabi ko nga ipagawa sa akin kasi maliit yon, palaki yon. Palakihan ng may-ari. So, tulad nito, ganito lang yung kalaki. O, puntahan natin yun mamaya mga ka-Jovanie Works. Trabaho muna ako mga ka-Jovanie Works. Mamaya ko na yun puntahan yung isang bangka na ipagawa sa atin.
Yan mga ka-Jovanie Works, ang bilis lang. Hindi na ako gumagamit ng lagari. Timpla tayo ng epoxy mga ka-Jovanie Works. Ito yung gamit ko ng epoxy, Bostik, no? Bostik El Capitan mga ka-Jovanie Works. Lagyan natin ng reducer mga ka-Jovanie Works para mabilis lang ang pagtimpla. Yan. Yan mga ka-Jovanie, nandito na tayo sa bangka na sinasabi ko. Oh, ngayon, tingnan natin ito mga ka-Jovanie kung ano kalaki ito. Ito yung ipa-repair sa akin ng may-ari. Palakihin ito, no? Ito yung sinasabi ko. Maliit lang ito mga ka-Jovanie.
Mga twenty-five blokes lang ito. Paggawa ito sa atin ng malaki, mga sixty blokes. Dugtungan ko ito, no? At saka dito sa unahan, no? Yan. Kiyatin natin ito. Yan mga ka-Jovanie, no? Maliit lang ito na bangka. Yan ang kanyang kamarote. Ayan mga ka-Jovanie, no? Yan. Maliit lang. Baka sa mga Disyembre na ito matrabaho mga ka-Jovanie Works. Hinihintay ko lang yung mga materialis na mabuo. Makomplito yung materialis para tuloy-tuloy yung paggawa ko. May dunggo pala dito mga ka-Jovanie Works, oh. May habwa dito ngayon. Tinatawag namin. May ito na mga ibinababa dito mga ka-Jovanie Works. Yan. Dito yung babaan ng mga tuna. Ang daming tauhan ngayon. Balik na tayo mga ka-Jovanie Works para matapos ko ito ngayon. Tapos na natin punintahan yung maliit na bangka. Oh, konti na lang mga ka-Jovanie Works, oh. Tapos ko nang nilagyan ng lugpit. Yan. Dito na lang kulang plywood at saka doon sa buntot. Oh, dito na lang. Kunting-kunti na lang mga ka-Jovanie Works. Oh, ito yung mga dinadayo ko dito. Ang dami kong mga tratrabahoing bangka dito. May dalawang kasko pa dito mga ka-Jovanie Works. Oh. Yan, tawag namin kasko. Dito meron din, oh. Pagawa pa ito sa akin mga ka-Jovanie Works. Ito. Yan, tagal na ito dito. Mahigit isang taon na daw ito dito. Ito yung gawin ko dito mga ka-Jovanie Works. Yan, diyan ang gawaan ko ng pakura.
Buntot na lang ang kulang mga ka-Jovanie, oh. Mm. Buntot na lang kulang. At saka paglagay ng makina. Yan mga ka-Jovanie Works, no. Pinasilip ko na sa iyo yung mga trabaho ko dito, no. Yung maliit na bangka at saka itong pakura. Ito yung mga ginagawa ko dito sa Bislig City mga ka-Jovanie Works. Ito yung dinadayo ko, no. Kahit malayo sa amin, no. Kahit saan yung gusto magpatrabaho, pupuntahan ko mga ka-Jovanie Works para sa ating pamilya, no. Yan mga ka-Jovanie Works, hanggang dito muna tayo. Maraming salamat pala sa mga so, uh, sa mga viewers ko at saka sa mga subscribers ko, sa mga O F W na walang sawang sumusuporta sa aking munting channel. Maraming salamat sa inyo mga ka-Jovanie Works, no. Pasensya na rin at saka matagal-tagal rin ako makapag-upload, no. Kasi malayo ako sa amin, no. At yan, itong asawa ko yung background ko, no. At saka yung higaan namin. At yan mga ka-Jovanie Works, hanggang dito muna tayo. Maraming salamat. Bye bye po.